Good day, people! Ako nga pala si Ma'am Jen ng Two Kids and One Husband, Charis. Ang gagawin naman natin is itlog na maalat. Yan, naglagay na ako ng salt. And then, halu-haluin para matunaw. Mga limang kutsarang salt pala nga ang nilagay ko dyan. Tapos maglalagay tayo ng sugar na one and a half spoon. And then, haluin na naman para medyo matunaw-tunaw siya ng konti. Tapos, lalagyan natin siya ng laurel, dalawang pisong laurel. And then, lalagyan din natin yan ng paminta. two, two pesos lang din ang kami nilagay na paminta. Tapos, and then, nilalagay natin siya sa kalan para medyo matunaw-tunaw ang ating asin at asukal. Halu-haluin lang natin hanggang sa matunaw. Tapos, yung natunaw na siya, hugasan natin ang ating itlog para malinis siya pag nilagay sa grapon. Ayan, dahan-dahan lang natin ilagay sa grapon ang ating mga itlog na gagawin itlog na maalat. Pagkatapos, pagtunaw na ang ating asin at asukal, palamigin lang muna natin to bago ilagay sa ating grapon na may itlog. Yan. Maano na pala siya, maligam, maano na siya, malamig na siya. Medyo mainit-init lang siya ng konti kanina. Tapos pinalamig ko siya para ko ilagay sa grapon. Tapos ilagay ko siya ng tubig na may plastic para hindi siya gaanong umangat ang ating itlog na maalat. Nagtry muna tayo ng dalawang piraso. After eight days, nagtry tayo. Yun, palpak pa rin siya. Pero baka mga three or three weeks pa siya pwede.
No, bakit gano'n?
Kasi hindi pa siya pwede, parang one week pa lang siya eh. Parang, pero maalat na siya dyan. Nalasahan ko siya, maalat-alat na rin siya. Pero parang hindi pa siya gaanong babad na babad. Kailangan pa siya ng more, more weeks pa para maganda ang kanyang ano. Ito na nga, after three weeks, ito na nga yung ating itlog. Yan. Sana perfect na to. Charis. Ayan na nga ang ating egg. Charan! Itlog na maalat na nga siya. Yan, di ba? Fresh na fresh na itlog na maalat.
Not bad. Charan! Hmm, wala. Na ano, nakatihong siya. Kaya walang ano.